Ayay, may pera ako ngayong bagong gawa ng Japan. Ayan yan siya. Ito yung bago. Isang lapad. Ayan yung luma. Tapos, ang palit nito sa peso is thirty-seven. Ang baba ng palit. Bago nga ang pera, pero mababa ang palit. Ano ba yan? Ito naman ang sen yen. Ayan yung luma. Saka ito yung bago. Ang palit nito sa peso is three hundred ang isa. Ayan. Ayan ang pera ng Japan. Nagbago sila ng pera. Ito yung bagong tatlong pera. Isang lapad, kalahating lapad, at saka yung kalahating lapad pa siya. Yan ang sa baba na kalahati din.